Paano palitan ang ating mga GCash card PIN? So yan po mga Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. Kung kayo po mayroong GCash card, hindi gusto nyo pong palitan, pwede nyo po yung gawin mga Lodis online. So hindi nyo na po kailangan pang uh, pumunta sa A T M machine. So online po, pwede nyo pong palitan yan. So ganito lang po ang gawin nyo mga Lods kung paano po magpalit ng GCash card PIN. Open nyo lang ang inyong mga GCash apps. Ayan. And then, pagdating nyo po dito sa inyong mga GCash account, disclaimer lang po mga Lods, uh, para po mapalitan ang PIN ng inyong mga GCash card, kailangan po nakalink ang inyong mga GCash card sa inyong mga GCash apps account. Okay? So kung hindi nyo pa po alam kung paano i-link yan, meron po tayong mga tutorial dyan mga Lodis. I-visit nyo na lang po sa ating videos. So ngayon, kapag po nakalink yan sa inyong mga GCash account, pwede nyo pong i-control ang inyong mga GCash card, pwede nyo po yung i-deactivate, pwede nyo po yung uh, i-lock, or pwede nyo rin po yung palitan ng uh, PIN. Okay? So yung PIN po, yung mga ginagamit natin pag mag-enter po tayo or mag-withdraw tayo, magbabalance tayo sa mga A T M machine. So dito nyo po yan mga Lods, palitan. I-click nyo po itong profile nyo ng inyong GCash. Punta kayo dyan. And then, pagdating po dito, pumunta ka dito sa My Link account. So dito po, hanapin po natin itong GCash card. Ayan. And then, mapupunta tayo dito mga Lodis. So dito po, makikita nyo ang inyong GCash card kung nakalink po kasi lalabas po yan dyan. Ayan. So kung wala po kayong makikita dyan, ibig sabihin mga Lods, hindi po nakalink yung inyong mga GCash card. So i-link nyo po yan and then pwede nyo po yung palitan anytime po na gusto nyo. So ngayon, pag nakalink na yan, i-click nyo lang po yan. Ayan. And then, dito po, makikita nyo yung information ng inyong GCash card. Ayan po. Makikita nyo dito ang status, virtual account number, uh, lock, button, deactivate. So, syempre, dito po tayo sa reset card PIN. Ayan. I-click po natin yan. And then, magsisend po yan ng verification code doon po sa number ng inyong mga GCash. So, uh, dapat po may signal po katulad po niyan. Ayan. I-copy nyo po yan. And then, ilagay nyo po yan dyan. six digit po yan. Ayan. Click nyo. And then, i-click nyo po itong submit button. And then, mapupunta na tayo dito sa reset card PIN. So, dito po, kailangan na po natin mag-create ng six digit card PIN. So, make sure lang po na yung six digit card PIN ay hindi po weak. Ibig sabihin po, wag po kayo, wag po kayong gagamit ng mga one one one, zero zero, two two two, or one two three. So, special number po na matatandaan po natin. So, ilagay po natin yan dito. six digit po yan. Kung ano po yung inilagay nyo dito, kailangan po same din po yan dito sa confirm six digit card PIN. Okay? Pag okay na po mga Lodis, pwede nyo na po itong i-click na next button. Pag once po na-click nyo ang next button, ma-approve na po yan mga Lodis. And then yun po yung pina-, pinalit nyo, yun na po yung ang gagamitin nyo. So, ganun lang po mga Lods kadali.